Paghandaan ng P H I P O N.
Paghandaan ang pag-iipon or Build Prosperity Life. Ang pag-iipon ay isang mahalagang hakbang para sa iyong kinabukasan at pagkakaroon ng financial security. Narito ang ilang mga tip para matulungan kang simulan ang iyong pag-iipon. Una, itakda ang iyong mga layunin. Alamin kung ano ang iyong layunin sa pag-iipon. Gusto mo bang mag-ipon sa isang malaking pagbili tulad ng sasakyan o bahay o gusto mo lang magkaroon ng emergency fund? Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay magbibigay sa iyo ng direksyon at inspirasyon upang magpatuloy. Pangalawa, gumawa ng budget. Mahalaga maglaan ng oras upang mabuo ng isang budget. Tingnan ang iyong mga gastusin at paghati-hatiin ang iyong kita sa mga pangangailangan, nais at mga pangarap na layunin. Itukoy kung saan maaari magtipid at magbawas ng mga hindi kinakailangang gastos. Pangatlo, magtakda ng isang percentage. Isang mabuting pamamaraan ay magtakda ng isang porsyento ng iyong kita na ilalagay mo sa iyong ipon. Maaari mong subukan ang twenty eighty rule, kung saan itatabi mo ang twenty percent ng iyong kita para sa pag-iipon, at ang natitirang eighty percent ay gagamitin mo para sa mga gastusin. Ikaapat, iwasan ang mga utang. Kung maaari, iwasan ang pagkakaroon ng mga utang. Ang pagbabayad ng interes ay maaaring maging balakid sa iyong pag-iipon. Kung mayroon kang mga utang, subukan magbayad ng higit para sa minimum na halaga upang mapabilis at na mapababa ang iyong mga pagkakautang. Ikalima, maghanap ng paraan upang dagdagan ang iyong kita. Isipin kung paano mo maaaring dagdagan ang iyong kita. Maaari kang maghanap ng freelance na trabaho o racket, magtinda ng online o magkaroon ng mga investment na nagbibigay ng kita. Ang paghahanap ng iba pang mapagkukunan ng kita ay makakatulong sa iyo na mas mabilis na makamit ang layunin sa pag-iipon. At ang ika-anim, magkaroon ng emergency fund. Mahalaga ring maglaan ng isang emergency fund.
Itong pondong ito ay nakalaan para sa mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng medical na mga gastos, pagkawala ng trabaho o mga kalamidad. Ang pagkakaroon ng emergency fund ay magbibigay sa iyo ng panatag na damdamin na mayroon kang salapi na maaaring magamit sa mga hindi inaasahang pangyayari. Kung handa ka na mag-invest, maglaan ng panahon para mag-aral tungkol sa mga investment options na available sa iyo. Maaaring mag- mag-invest sa stock market, mutual funds o real estate depende sa iyong risk tolerance at layunin sa pag-iipon. Mahalaga na magkaroon ka ng sapat na kaalaman bago ka maglagay ng pera sa anumang investment. Tandaan na ang pag-iipon ay isang proseso at hindi mangyayari ng overnight. Mahalaga ang kasipagan, determinasyon, at disiplina upang maabot ang iyong mga layunin sa pag-iipon.